Patay ang dalawang individual sa Toledo City matapos pagsasaksakin habang natutulog. Habang sa Bukidnon, isang N P A leader din ang nasawi matapos ang engkwentro sa mga otoridad. Si Bien Manalo sa detalye.
Dead on the spot ang dalawang individual habang isa ang nasa kritikal na kalagayan matapos ang insidente ng pananaksak sa Barangay Talavera, Toledo City, Cebu. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, natutulog sa kanilang tahanan ng mga biktima nang pumasok ang sospek at saka walang awang pinagsasaksak ang mga ito. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek habang patuloy ang investigasyon sa tunay na motibo sa krimen. Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng mga pulis ang isang hindi pa nakikilalang lalaki na biktima ng pamamaril sa Barangay Busay, Cebu City. Narecover sa crime scene ang limang basyo ng kalibre kuwarenta y singko. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang motibo sa pamamaril habang tinutugis na rin ang responsable sa krimen. Patay ang isang N P A leader sa engkwentro sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at ng makakaliwang grupo sa Quezon, Bukidnon. Kinilala ang nasawing terorista na si alias Amatong. Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga pampasabog. Patuloy naman ang mga otoridad sa paghikayat sa mga natitira pang miyembro ng teroristang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan.
Iisa lang po yung panawagan po natin sa kanila na hanggat may oras pa po at hanggat willing pa po yung government natin na tulungan sila, ay mas mabuti pong sumuko na po sila.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.